Daw makaluluoy ang amon kahimtangan sa bukid sang Tag-ao nga amon ginapuy-an.
Sa pagdiriwang ng National Indigenous Peoples Day at International Day of the World's Indigenous Peoples, inihahandog ng Department of Agriculture Western Visayas, Kabuhayan at Kaunlaran ng Kababayang Katutubo Program ang Lupa at Kabuhayan, ang Tanging Yaman, ang kwento ng Karibuhan kay Meme Ate ki Dumarao. Sa malayong komunidad ng Dumarao, Capiz, may naninirahang indigenous people sa matagal nang panahon. Ang grupo ng Tamulalod at Aglalana ay nakatira sa ancestral lands ng Tamulalod, Bungsuan, Agsirao at Aglalana. Sa loob ng ilang dekada, lubusang umaasa ang mga nasabing komunidad sa biyaya ng lupa na dala nito sa kanila. Isa si Jerry Juntado sa mga Aetang patuloy na naninirahan sa Tamulalod, Dumarao, Capiz. Isang padre de pamilya na may pitong anak. Inaalala nito ang mga hirap ng kahapon noong panahong wala pang maayos na kalsada ang kanilang lugar at nahihirapan silang dalhin sa bayan ang kanilang mga produkto kagaya ng mais, kamote, saging, niyog at kamoteng kahoy. Hindi basta-bastang hirap ang kanilang naranasan.
Perte ka pigado mo kay wala gid karsada sang una mo. Ang obra namon sang una, kung may produkto kami diri, ginapas-an lang namon pagto sa ubos. Nadala namon sa banwa. Kag dira sa Tamulalod kay may ara man dira nga talipapa kada Martes. Siyempre, sa hindi lang man ulutanon, kung ano man nga mga paramugnan, pamandayon, nagapamanday man ko, ma'am. Sa adlaw-adlaw nga tanan nga gina-ano, ma'am, medyo pigado gid man, ti alang-alang man sila, way man sarang mahimo ginikanan nila. Kumporme lang ang masarangan, amo lang na ang ila gina-ano. Kung kaisa, may ara gid bis nga kung kaisa, panyapon na lang ang makaon nila nga kan-on eh. Kang sa aga, saging lang kag ano eh, mga kararuton lang. Sa daw karon daw medyo nami naman kay siyempre may highway na. Hindi na mabudlayan mag-transport ka kung ano produkto nimo pakagto sa banwa.
Taong 2000 nang mag-umpisang iorganisa ng mga katutubo ang kanilang pangkat upang makilala ang kanilang grupo, maibahagi ang kanilang kwento at mga suliranin sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Dito na rin nagsimula ang grupong Karibuhan ki Meme Ate ki Dumarao o ang kabuuan ng mga Aeta sa Dumarao. Sa gabay ng kanilang mga nakakatanda, humingi sila ng tulong sa lokal na gobyerno at nakapagrehistro na rin sa Department of Labor and Employment at pati na rin sa National Commission for Indigenous People. Ayon sa NCIP, may kabuuang 148 na mga pamilya ang organisasyon at mayroong 337 na mga indibidwal na naninirahan sa ancestral lands ng Dumarao.
Ako gali, ma'am, si Lolita Valencia, isa ka president sa Karibuhan Kimama Ate. Kag ako isa ka lideres diri sa Mount Tag-ao, no, nga isa ka ati nga nagatinguha man, ma'am, nga ini nga amon nga ining amon asosasyon sang Karibuhan Kimama Ati nagauswag man. Kag ang katuyuan gid namon nga nag-isa kami diri sa community, no, nga dapat man nga hindi man kami mahulihi sa iba. Kag ginatinguhaan gid namon ini nga maka-grow man kami para makapaeskwela kami sa amon mga bata, nga maka ano man sila sang kaalam kag hindi magkatulad sa amon nga ignorante nga hindi kamaan magbasa, hindi kamaan magsulat. Amo abi ina, ma'am, kag ang ginaano gid namon nga nag-isa kami nga maka-profesional man ang amon mga anak. Bisan sa paano, no, nga ginatinguhaan gid namon nga maka ano man sila nga balang araw kung may mga buruligan man nga tulad sa amon, maka ano man sila, makaunawa man sila nga makahatag man, no, bisan gamay lang nga bulig, no, sa isig kapareho naton.
Para naman kay IP Pastor Elizondo Valencia, dapat mabigyan ng sapat na edukasyon ang mga IP upang mawakasan ang diskriminasyon na nararanasan ng mga ito.
Kinahanglan maedukar gid ang mga Ati because I do believe that education can change sa una pag reputasyon sang tao, paglantaw sang tao sa mga IPs nga discriminated. But kung ini isa siya ka kwan, ka educated, nagalantaw man ang tao kag nagakatahap. So isa sini sa mga handom ko nga i-elevate, palarihason lang ang tawo, hindi IPs, Ati man o kung hindi Ati, palariho na lang ang kabuhi, palariho na lang ang pagtratar tungod sa edukasyon.
Isa ang Department of Agriculture sa mga ahensyang nagtataguyod ng mga kapakanan ng mga katutubo. Inilunsad ng DA ang Kabuhayan at Kaunlaran ng Kababayang Katutubo o 4K program na naglalayong suportahan ang mga IP sa pagbibigay kaalaman tungkol sa kultura at komunidad, pati na rin sa mga programang may kaugnayan sa agrikultura at pangisdaan.
Tungod sa amon pagpangamuyo, ang Ginoo ang ginatawag nga Amazing Grace nga ginatawag bala. Sa kaduro-duro ka mga community man ka Ati, Ang Ginoo ginkuhit gid si Ma'am Mimi nga ang mga ati tuya gakinahanglan ka karabaw. Tungod nga kami, waay kami it kwarta nga dako nga makabakal sang karabaw. Pero ang Ginoo, ginpangita gid siguro si Mimi nga mag-agto sa amon community. Kag pirti ang amon kalipay kag pasalamat sa Ginoo tungod sa DA amo ang nagisabat ka amon nga problema.
Ang Karibuhan ki Meme Ate Kido Maraw ay naging benepisyaryo ng proyektong 4K. Taong 2020 nang matanggap nila ang mechanical corn sheller at portable solar dryer na may halagang 393,000 upang mas mapaganda ang kalidad ng kanilang produkto. Natanggap din nila ang mga kalabaw na nagkakahalaga ng 662,000 na naibigay sa mga pamilyang indigenous people.
Bugay day-a. Bugay day-a ka Ginoo nga halin sa langit nga daw uran lang nga nagturo nga nakabaton kami. Tungod ang hambal ka Ginoo, ang ginauhaw paimnon, amo daan nga daw ginauhaw kami ka karbaw, gintao gid ka Ginoo kanamon. Kag sa dukaron waay dun kami it problema. Tungod nga ang karbaw magamit namon sa karosa. Mismo kami dun nga mga tag-iya ka lupa nga gamay, makaarado dun, waay dun kami nagapaminsar nga, "Uy, dapat nga mag-alkansiya kita nga inugbayad sa karbaw." Do karon naka-minus, instead nga magbayad kami, idarawat dun lang namon ka bugas.
2021, nagkaroon ng proyektong Gatasang Kalabaw sa komunidad ng Tamulalod, Aglalana at Bungsuan sa pagsubaybay ng Agsirab Multipurpose Cooperative na nagkakahalaga ng 8.1 million. Layunin ng proyektong magkaroon ng tamang supply ng gatas ng kalabaw at mga produktong maaaring iproseso upang makadagdag sa kita ng bawat pamilya.
Ti nakabulig gid sa amon kay ang isa gatasan, ang isa arador, ma'am. Tapos ang arador amo na ginapagamit nakon magpanguma. Ginagamit nakon mag-arado sang akon nga kamaisan. Tapos pagtapos ka obra sa akon, kung may nagapainadlaw, ginagamit ko man siya, ma'am. Ginabaydan man ako tig 500 ang adlaw. Ang gatasan, ti siyempre, kung halimbawa makagatasan nakon, ma'am, ti makabulig gid siya, eh. Kung madamo ang gatas niya, siyempre, dako man ang imo nga ma-income. Ang iya gatas, siyempre, mabaligya nakon, ma'am. Kag ang iya nga bata, kung magdako, maarado ko gid, eh. Magamit ko sa pangadlaw-adlaw nga tanan. Ang ako nga plano, ma'am, makabulig gid nga makatapos ako nga kabataan, eh.
Taong 2022 nang magsimula ang Agroforestry Development and Salt Training with Starter Kit na may halagang 716,000 na may kasamang fruit tree planting materials na may halagang 82,400 at sistemang irigasyon na may halagang 418,000.
Sa ngalan sa aton Ginoo, gapasalamat gid ako sang dako sa 4Ps, nakabulig gid sang dako sa amon. Sa tanan-tanan man nga mga ahensya nga nakabulig sa amon, ginapasalamatan ko man sila sang dako kay ina nga mga proyekto nga ginpanghatag sa amon sa NCIP, nagapasalamat man ako sang dako sa ila. Hay kun wala sa ila tungod, wala man kami nagkilalahay ni Ma'am Mimi. Kabay pa nga ang bisan indi man kami kabalos sa mga tawo kag kay Ma'am Mimi sa NCIP nga mga staff, ang Ginoo lang ang makabalik sa ila, no?
Masaya namang ibinahagi ng tribo ang pagsilang ng dalawang kalabaw at 10 pang isisilang mula sa mga naipamahagi ng kalabaw. Bagamat may mga namatay, buo pa rin ang loob ng mga taga-Karibuhan na makakapag-alagang muli ng kalabaw dahil sa masigasig nilang pagpapa-insure sa Philippine Crop Insurance Corporation. Lumago na rin ang kanilang 30 meters by 50 meters na taniman ng gulay na kumita na ng 7,000 pesos. Mas naging interesado ang mga katutubo sa pagtatanim at agrikultura dahil nagkaroon na rin ng kani-kanilang mga taniman sa bawat bakuran ng bawat pamilya, patunay ng kanilang lumalagong pagmamahal sa agrikultura.
Ang suporta namin diyan, una-una, kung may yung activities nila dito, naroon kami. Sinusuportahan namin yan ng pag-atindi sa ilang mga aktibidades diri sa Tag-ao. Pareho feeding program sa nagkaiba-ibang ahensya. Parehas PNP, Capilco, private organization ng programa nila na namimigay ng ano, karabaw. Tapos nag-conduct sila ng seminar para sa ano na yun, management training para sa karibuhan. Sila nang gina-priority karon sang aton ahensya sang gobyerno nga tagaan gid sang maayo nga pag-atipan. Sa ang sistema karon, magaasenso sila sa ulihi nga makaparehas man sila sang indi ati nga pagpuyo.
Sa pagpapatuloy ng pamumuhay at pag-unlad ng mga katutubo, ang kanilang panawagan para sa siguradong kinabukasan ay nagpapatuloy. Kumakatok sa mga ahensya ng pamahalaan ang Karibuhan ki Meme Ati ki Dumarao na mapagbigyan ang kanilang hiling na maibigay na ang Certificate of Ancestral Domain Title o CADT upang kanilang maipagpapatuloy ang buhay na kanilang nasimulan tungo sa masaganang bukas.
Daw makaluluoy ang amon kahimtangan sa bukid sang Tag-ao nga amon ginapuy-an. Ang amon pagpuyo wala sang kalinungan kay wala kami sang duta nga sarang mapuy-an.